Hello guys, dito kami sa Muara. Muara Beach. Tingnan mo guys, ang ganda ng ano. Yan guys, daming ano guys. Dito kami ngayon sa Muara Beach. Kasama ko yung ano namin. Dinala nila ako ngayon. Dito. Nag-ano kami. Punta ko doon. Naglakad-lakad. Yan ang mga ano. Dito ang alon ng tubig. Punta ko sa dagat. Wow, ang ganda ng alon ng dagat, guys.